Yun, busog na busog na naman tayo.
Tara na, ako nang bahala sa kakainin natin.
Tara! Toy, basta Toy ah, libre mo kami ni Carla. Gutom na gutom na kami ni Carl eh.
Sige, ako ang bahala, Rawi. Basta, mangingi muna ako sa nanay ko ng pera. Kahit 1,000 pa yan, mapera kami.
Wow, busog na naman tayo nan. Toy, basta pag kumain na tayo, tatlong kanin sa akin ah.
Sige, Carl, ako nang bahala. Sa'yo, Rawi.
Limang kanin lang, Toy, tapos dalawang manok.
Sige, Rawi, ako nang bahala. 1,000 na mahihingin ko kay nanay. Sana nandiyan si nanay. Uy, Rawi, sakto. Nandiyan si nanay. Rawi, tignan mo. 1,000 bibigay sa akin ni nanay.
Uy, Rawi, ayos.
Ayun!
Nay!
O, Toy, anak, bakit? Saan ka ba galing?
Nay, dyan lang po sa Montevilla. Naglaro po kami. Nakakapagod nga po eh. Pahinga po akong pera. Nagugutom po kami.
Ah, ganun ba, anak? Nagugutom ka? O sige, ito 1,000. Ilibre mo yung mga kaibigan mo, ha? Pag may sumobra diyang suklay, balik mo na lang sa akin. O sige na, lumakad na kayo.
Sige po, Nay. Alis na po kami. Rawi, sabi ko sa'yo, bibigyan ako ng nanay kahit 1,000.
Toy, ang yaman niya na talaga, Toy. 1,000, pangkain, boundary. Tara na, Toy.
Ano, Rawi, wala pa ba si tatay?
Wala pa nga, Kyle eh. Sabi niya, manghingi lang daw siya ng pera sa nanay niya. At kakain daw tayo kay Mang Gustin Mang Inasal.
Ano, Rawi, sinabi na niya yon? Wow, busog na naman tayo nito.
Rawi, nainig ba kayo? Ipangkain na naman tayo. Binigyan ako ni nanay ng 1,000.
Yun, busog na busog na naman tayo.
Tara na, ako nang bahala sa kakainin natin.
Tara! Kyle, tagal naman ni Totoy. Nagugutom na ako.
Hintayin na lang natin, nandyan na yon.
Rawi, Carl, nandito na ako.
Nandyan na pala si Totoy eh.
Toy, nakahingi ka na ba ng pera? Kakain na ba tayo?
Walang binigay na pera si nanay, kaya hindi ko kayo malilibre.
Ano? Walang pera? Paano tayo makakain yan? Hinintay ka pa namin dito. Tara na, Kyle. Punta na tayo Montevilla. Hayaan natin dyan si Totoy.
Ano ba yan? Biglang nalugi yung negosyo namin sa probinsya. Hindi na ako papadala ng asawa ko ng pera nito. Kasi inaasikaso niya pa yung mga negosyong nalugi doon. Paano kaya to? Kung mabibigyan ng pera si Totoy, wala rin kaming ganong panggastos. Nagipit na gipit kami ngayon, oh.
Nay, may pera po ba kayo dyan? Kasi po, nagugutom po kasi ako. Kasi po, ilang araw niyo na ako hindi binibigyan ng pera.
Toy anak, maupo ka nga muna rito sandali at kakausapin kita. Nagka-problema kasi tayo sa probinsya, yung negosyo ng tatay mo na lugi. Kaya ngayon, hindi muna tayo pinapadala ng tatay mo ng pera. Kaya anak, magtiis-tiis ka na lang muna kung magkano yung maiabot ko sa yung pera kasi talagang gipit na gipit tayo ngayon.
Ganun po ba, Nay? Sige po, naiintindihan ko na po kayo kung bakit di niyo ako nabibigyan ng pera.
O sige na anak, salamat at naunawaan mo ako. O ito, may 100 pa ako, ibili mo na makakain mo.
Sige po, Nay, alis na po ako.
O sige.
Sandaan na lang kayang bigay sa akin ni nanay. Paano ko malilibre si Carl at saka si Rawi? Bahala na nga.
Kyle, ano kaya nangyari kay Totoy? Di na tayo lagi nalilibre. At lagi na lang siya walang pera. Parang ayoko na siya maging kaibigan.
Ako nga rin, Rawi. Parang di na tayo nabubusog eh. Ayoko na siyang kaibigan eh.
Kyle, huwag ka maingay. Nandiyan na siya. Kaya anong balita? Lilibre mo na ba kami?
Rawi, wala na akong pera eh. Kasi nalugi yung mga negosyo ng tatay ko eh. Kaya meron ako dito, 100 na lang.
Ano, 100? Pambili ng tinapay? Mabubusog ba kami dyan sa tinapay mo?
Oo nga, tinapay. Di kami mabubusog dyan. Sa'yo na yung 100 mo.
Oo nga pala, Toy.
Marami ba yun?
Ayaw na namin makipagkaibigan sa'yo. Maghanap kami ng bagong kaibigan, yung maraming pera, at mabubusog kami.
Rawi, ano yung nadinig ko at ano yung sinasabi mo?
Tay,
Tama ba yung nadinig ko sa'yo, Rawi? Na maghanap ka ng bagong kaibigan at mapera pa?
Opo, Tay. Tama po yung narinig niyo.
Alam mo ba, Rawi, mali ang ginagawa mo. Porkit wala ng pera yung kaibigan mo, babaliwalay mo na siya. Dahil wala na siyang pera, tama ba yun, Rawi? Alam mo ba, anak, ang tawag sa taong ganyan, balat kayo at mapagkunwari at mapanggamit.
Ganun po ba, Tay? Tay, sorry po, Tay. Pangako po, di ko na po ulitin.
Rawi, anak, huwag ka sa akin humingi ng tawad dito sa kaibigan mo, kay Totoy. Kyle, ikaw rin, humingi ka na rin ng tawad kay Totoy.
Opo, Kuya Barok.
Toy, sorry, Toy. Kahit wala kang pera, kaibigan ka pa rin namin. Toy, pwede ba yun, Toy?
Oo naman, Rawi. Magkaibigan pa rin tayo.
Ako rin, Toy. Sorry sa mga nagawa namin ni Rawi. Kahit wala kang pera, kaibigan ka pa rin namin.
Oo naman, Carl. Magkaibigan pa rin tayo.
Toy, Carl, pwede ba tayo magyakapan?
Oo naman, Rawi. Pwede, pwede.